Pupunta ako sa Airpods ngayon. Nasugod na naman daw sa ospital. Ay nako, nakaka-stress talaga. Na, malapit na nga ako sa Taytay Doctors. Kaya para daan ng motor dito. Ah, alam ko doon. Sa Taytay Doctors po. Saan kabila? Dito lang? Harap ng quality. Salamat.
Magsasalita ko na parang lumulupad.
Ngayon, hindi ako kampante sa nakikita ko sa kanya. Kasi dati, pag ganyan, ayaw na ayaw niya eh.
Alam mo yung nangyayari sa'yo.
Oo.
Alam mo na hindi ka nakakapagsalita ng tuwid.
Hindi, alam ko, uwi pa rin ako.
At saka meron kami napansin lagi sa kanya.
Ano?
Halimbawa, kinakausap siya ng nurse. Hindi siya nakatingin sa nurse. Nakaganyan siya. Side.
Yung ano, yung hindi ka makapagsalita ng matino. Alam mo yon, alam mo na hindi ka makapagsalita.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ang alam mo nagsasalita ka ng tuwid. Yun nga, yung pagkain sa bibig mo, alam mong meron kang pagkain. Ah, alam mo.
Mabaon ko sa base.
One eternity later.
Ayan guys, so nakausap ko na si Airpods saka si Airmats. Labas muna tayo. Para akong nabunutan ng tinik. Kasi okay naman daw si Airpods ngayon. Kanina naman kanina, nagbibiro-biro pa siya. At ang sabi nila Airmats ko, tsaka ni utol kong babae, is parang papunta na raw pala sa stroke yung nangyari kay tatay ko. So buti na lang naagapan, nadala nila sa hospital kagad. Kasi may sinaksak sa kanya na parang, hindi ko alam eh, parang gamot ata yun eh. Para hindi matuloy yung stroke. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng gamot na yun. So yan ang sinasabi ko na at least ngayon, pag uwi ko sa bahay, eh medyo makakatulog-tulog ako ng maayos ngayon. Yun nga guys, so hanggang dito lang natin puputulin itong video na to. So again, this is Kalbonatics and I'm signing out.